tune Titulado First like doggy Ha? First like doggy First like doggy, it's wrong Bullet, meron kang chance ha, makinig mo te Titulado Go, go, pwede na Sisi doggy Ha? Sisi doggy Sisi doggy Okay, daan, daan. Ay, ayokong magmadali. Ay, uh, ayo. Masyado kasi mabilis. Bullet eh, Bullet. Okay, go. Ano ang title? Isi-si-si-doggy? <laughs> <laughs> Isi-si-si-doggy? <laughs> Mali yun! Ito yung title, oh. Isi-si-si-doggy. <laughs> oh, ano? Ano title? Okay, basahin mo. Teach me how to <laughs> do. Okay, ha? Oh, basahin mo ulit. Isa, go. Teach me how to doggy. Hahaha! <laughs> Hindi nang tama! Hindi siya doggie! Hahaha! Okay! O kamay sa puso! sa puso! No, Naloko niyo ako! Kamay sa puso! Question! Tito Titulad Serena. Is correct! Sirena! O mayroon pa yung chance ha! Hahaha! Bilisan mo kasi! Hahaha! <laughs>

Tinker, mag-isip ka muna. <laughs> Tinker, bakit <bell is> wrong? <laughs> Ikaw, serious. Pakisip mo mo, eh. Music, please. Jingle Bell. Ano? Jingle Bell. Mali rin. Ano, sagot mo? Isip, isip. Ah. Isip, Tinker. Ano? Tinker Bell. Tama. <laughs> tama yung sinabi mo, pero mali yung sagot mo. Ang tamang sagot ay? Jingle bells. Hmm. May esa. Uh, Tinker bell. <laughs> Doggy. Tinker bell. <laughs> Oye, okay. well, alam mo, yan ang mga ilagay nyo sa vlog natin. Yung mga blooper na yun, nakakatawa yan, ha? ha? Di ba, tanong ko. Pag tinanong ko, as yan. Doggy. <laughs> okay. O, oh, one point. Habol tayo. Kaya mo yan. I know, kaya mo yan. Question. Okay. Titulado. Titulado. Sayang mo yan! Hindi! <laughs> Sayang! Sayang! Kamay Kamayat pa ah! Si lalola natatawa! dapat sagot mo? Anong sagot mo? Kamay at daliri? <laughs> <laughs> uh. <Aray ko>. Ah! gusto <laughs> so mo makalbentero eh! <laughs> Yan ah! Nah? Okay! Ano'y ko? <laughs> Kamayat pa. kamay daliri. balik, Pitong daliri. <laughs> Sampung mga daliri. Okay? Alamin niyo na. Inasagot. Ay, Hindi <laughs> ba honorary students kayo? Hindi <laughs> ba? Mga first honor pa kayo. <laughs> Pwede to sa mga ano ah.

kamu yang terdiri perfect first order ka ha kamu sebut tak pati itu itu bakal alam tau <laughs> question kalau <ngayon> aku nila aku natawan <laughs> ay nakang buhay yun ang mga bata nakakatawa ang, yan ang nakakatawa sa kanila natural na natural Okay. Ito, next, ha? Okay ka ba, Zeus? Okay ka ba? Apa. Ikaw, okay ka ba? Okay pa po. Sabi ng tatay mo. Sabi <laughs> ano ng tatay mo. Kung pwede lang itang hulihin, sabi. <laughs> o, oh, good luck. Ano siya puso? Question! Titulado! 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 Bahay Kubo. Hmm. Ano sagot mo? Darun-darun sinta. tuwa ako sa'yo. Hello, Bullet. Ang galing mo. First owner ka. Bigyan mo ka ng wheelbow to. Saka jacket na malit. Sabi ko. Nawisan ako. Bigyan mo lang, ah, jacket na malit. Grabe. Grabe itong batang ito. Ha? Huh? Thank you. <laughs> Thank you, okay. Kaya Will. Okay, welcome. Okay, ha? Okay sa'yo? Okay? Congratulations, ha? Alam mo, pagkali mo ng college, magna kong ka. <laughs> Thank you sa'yo, Bullet. Pasok ka na, Deus! Okay, salamat, ha? Dungan na yung tatay mo. <laughs> Uy, dungan sa tatay. Dungan sa tatay niya. Para maka-share mo yan. <laughs> <laughs> Tatay niya. o, <laughs> oh, uh, tune. Titulado. Yes? First like doggy. Ha? First like doggy. First like doggy, it's wrong. Bullet, meron kang chance ha. Makinig mo te. Titulado. Go, go, pwede na. Si Doggy. Ha? Isisisi doggie? Isisisi doggie. Sandali, daan, daan. Ayokong magmadali. Uh, Ayokong? Masyado kasi mabilis. Bullet eh. Bullet. Okay, go. Ano ang title? Isisisi doggie? Isisisi doggie. Mali yun. Ito yung title, oh. Isisisi <laughs> <laughs> doggie. Oh, ano? Ano ang title? Okay, basahin mo. Teach me how to do... Okay, ha? O, basahin mo ulit. Isa, go. Teach me how to doggy. Hindi <laughs> <Ayun> ang tama. <laughs> doggy. Okay. O, kamay sa puso. Naloko niyo ako. O, kamay sa puso. Question. Isipin mo yun? Tinkerbell? bell? <laughs> Hahaha. Kamay yang terdiri. Perfect. First order ka. Ha? Kamu sebut tak? Pati ng... Yung... <laughs> <laughs> Eto! ba <baka> Alam tak? <laughs> Question. Alai ko? Nila ko na tawa. <laughs> Ay nakamboy. Yan ang mga bata, nakakatawa. Yan lang yan ang nakakatawa sa kanila. Natural na natural. Okay. Ito, next, ha? Okay ka ba, Zeus? Okay ka pa? Apa. Ikaw, okay ka ba? Okay pa po. <laughs> Sabi ng <yung> tatay mo. <laughs> Sabi ng tatay mo. Kung pwede lang itang hulihin. Sabi. <laughs> oh, good luck. Anong siya, puso. Question! Titulado. Titulado. Ahaiku KUBO? Hmm. Ano sagot mo? Darun-darun SINTA? Darun, <laughs> <laughs> uh. <ko>? ah. ah. <laughs> eh, alaikou. Aha, ha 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 mayat pa, kamay daliri. Mali. Pitong daliri. <laughs> Sampung mga daliri. Okay? Alamin niyo yun, ha? Inasagot. Ay, baka to. Hindi ba na students kayo? <laughs> Hindi ba? Mga first order pa kayo. <laughs> Pwede ito sa mga, ano, ha? Kulit-bulilit, mga ganon. Kulit, bulilit. Aneko, teropong, bulilit. Aneko. Aneko. <laughs> <laughs> Aneko. Uh, Aneko. <laughs> Aneko. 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 Mrs. Snow Tinkerbell, o, alam mo, yan ang mga, ilagay nyo sa vlog natin. Yung mga blooper na yun, nakakatawa yan, ha? di ba, tanong ko, pag tinanong ko, as yan, O, one point, habol tayo. Kaya mo yan, I know, kaya mo yan. Question. Okay. Titulado. Ah, kaya mo yan. Sayang, kau? Kamayat pa ah. <laughs> sila <laughs> <laughs> lola na tatawa. Sila lola na tatawa. Tawa tawa sila lola. mali. Ano dapat sagot mo? Ano sagot mo? Kamayat at daliri. Hahaha. <laughs> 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 Pito Serena. Is correct. Serena. O may pa yung Bilisan mo kasi. <laughs> Question. Pito lado. Ah. Tinker... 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 <laughs> <Tapu 'yo. laughs> Sabi ko, ngayon ako na ako natawa ng ganun. Tinker, mag-isip ka muna, Tinker Brothers Strong. Ikaw, Zeus, pakinig Music, please. Jingle Bell. Ano? Jingle Bell. Mali rin. Ano, sabagot mo? Isip, isip. Ah, isip, Tinker, ano? Tinker Bell. Tama. Maraming. Tama yung sinabi mo, pero mali yung sagot mo. Ang tamang sagot ay...